Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa pagkakaiba ng arrow sign sa arrow way. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, ang isang arrow sign ay isang karaniwang uri ng palatandaan kung saan ay madalas ginamit ng mga sundalong Hapon sa kanilang pagmamarka. Sa karaniwan, kapag tayo ay nakaengkwentro ng isang arrow sign na marka, sundin lamang natin ang direksyon kung saan ito nakaturo. At sa lugar kung saan ito nakaturo ay dito natin mahahanap ang kasunod na importanteng marka. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, nais niyang malaman kung ano ang ibig sabihin ng arrow way. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, ang arrow sign ay mismong ang marka na ating natagpuan sa ating sinusuring lugar. Pagdating naman sa arrow way, isa lamang ito sa iba't ibang kahulugan ng mga arrow sign na marka. Dapat nating malaman na may iba't ibang uri ang mga arrow sign na marka kung saan ito ang siyang dahilan sa pagkakaiba ng kanilang mga kahulugan. Marami ang mga ito, ngunit sa video na ito ay atin lamang tutukan ang tungkol sa isang arrow sign na nagpapahiwatig ng kahulugang arrow way. Kapag tayo ay nakaengkwentro ng isang arrow sign kung saan ay isang pointer, ito ay nagpapahiwatig na kailangan nating puntahan ang lugar kung saan ito direktang nakaturo. At kapag ating narating ang tamang lugar, dito natin mahahanap ang kasunod na importanteng marka.
Ngunit kung tayo naman ay nakaengkwentro ng isang arrow sign na nagpapahiwatig ng kahulugang arrow way, ang pagkakaiba ng markang ito ay ating pagtutuunan ng pansin ang lugar na ating madadaanan habang ating tinatahak ang naturang direksyon kung saan ito nakaturo. Sapagkat sa lugar na ating madadaanan ay dito natin madadatnan ang kasunod na importanteng marka. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Kapag tayo ay nakaengkwentro ng isang arrow sign kung saan ay isang pointer, ito ay nagpapahiwatig na kailangan nating puntahan ang lugar kung saan ito direktang nakaturo. At kapag ating narating ang tamang lugar, dito natin mahahanap ang kasunod na importanteng marka. Ngunit kung tayo naman ay nakaengkwentro ng isang arrow sign na nagpapahiwatig ng kahulugang arrow way, ang pagkakaiba ng markang ito ay ating pagtutuunan ng pansin ang lugar na ating madadaanan habang ating tinatahak ang naturang direksyon kung saan ito nakaturo. Sapagkat sa lugar na ating madadaanan ay dito naman natin madadatnan ang kasunod na importanteng marka. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Dennis Parumo, Jim Bores, Zandro Real, Pongpen Esla, Rene Badeles ng Iligan City, Marty V ng Cainta Rizal, Jerry Curativo ng Tagum City, Davao del Norte, Jovet Fornoles ng Bicol, Camarines Sur. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.